Ay mga idol, at nabalaho ang truck ito, hindi nakadam. Eh, kailangan hatakin. Ang problema itong hahatak ay nababalaho din. Yan ang problema, hindi ito makaangat. Inatak na kanina, ngunit hindi kinaya ng isa kasi walang laman na yun sa dulo. Ayan, ayun. Panay putik to, pati ang karga nila putik. Ngayon susubukan itong isang truck na may laman kung kayang hatakin. Uh, kung malakas yung uh, truck niya kasi may laman. Eh pala oh, kable. Pwedeng pwede mata mahaba. Ang hirap magbaba dito mga idol pag ganitong ano kaya putik. Ta, tapos yung binababa nila talagang lupang lupa. Ayan, may nakapila pa oh. Ang dami pa nakapila. Ayun. Ay, yung baba dito yung isa, pinauna yung isa kasi nabalao yung isa. Bali papalitan nila ng ano yan, kable. Kasi yung kadena yung gamit kanina, kable. Ayan. Shoutout sa mga driver dito sa dump truck. Talagang hirap ng buhay. Kailangan pagtiyagaan, ganyan talaga. Ayan, bali kinakabit na nila mga idol. Yung kabling napakahaba. Kaya-kaya siguro makaya yan kasi may laman itong isa. Yun eh, ano, lumubog na yun oh.
Laban mo, laban mo lang muna, laban.
Abante na, abante. Laban mo daw, laban, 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 laban lang. Kaya-kaya yan. Tapos sabay rangkada, dapat sabay. Natanggal yung pagkasalpak sa ano, kable. Yeah, bante, bante. Tandaan. Atay, atras pala, atras. Hop. Hop, hop, hop. Yeah, bante, bante. Yan, baka madali kayo dyan. Hop, hop, hop. Ge, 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 ge. Ge, sabay, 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 sabay. Ge. Yan, nakalis mga idol, oh. Hop, hop. Nakalis din. Kaya yan kasi may karga to eh. Saka nakadouble pa yan. Mga double naman yan. Malalakas yan. Sarap ng hangin dito mga idol. Sobrang sarap ng hangin. Ay hapon na uh, mag-aalas sais na. Ay, may nakapila pa halos apat pa sila ay tatlo. Bali pang apat ito kasi hindi siya natapos. Eh maganda yung kable niya kasi matibay yung kable niya. Sulit talaga, malaki kaya hindi para pa siya maputol. Ngayon, diyan na lang yata yung idadam yan kasi hindi na kayang umatras. Uh, diyan na lang idadam sa nabalahoan niya. Yung kanyang pangarga. Ayun oh, upong-upo na yung kanyang dump box. Ayan. Kalis na, ubos na rin. Ganyan po talaga mga driver, kahit hindi kakilala, basta nagkaroon ng aberya ay nagtutulungan sila. Hindi naman sila magkakilala. Ganun talaga ang buhay ng isang driver. Kung makikita nyo, putik na putik talaga mga idol yung kanyang pinagbababa nila. Talaga makikita nyo, lupang lupa oh. Ayun oh, hirap na hirap mag-atras. Talagang todo bigay yung sakyan oh. Oh, ayun, umi-slide. Ayun, nahihirapan na umatras. Madulas masyado. Oh, dulas oh, umiikot lang oh. Umiikot lang yung gulong.
Nahihirapan yan. Kaya balitik sa lisi siya para hindi siya tumambak doon sa isang ano lugar. Hindi pa. <laughs> Bale dyan na lang tigbaba para hindi siya lumayo. Ayun, natapos na rin. Nandito tayo nagpapasaway. Nagbablog lang. <laughs> Hello idol, nandito ako nagpapasaway lang. <laughs> Video lang. Tayo uwi na. <laughs> Ayan, shout out po dito sa mga driver na nandito sa Bulacan, sa Bocaue. Shout out. Ingat kayo mga idol sa inyong pagdadrive. At ako'y pauwi na. Bye bye po.